Sabi ng mga netizens, sa nakikita nila na pagpapalusot, pagpapaliwanag na ng si Harry Roque, nako, nanginginig daw, kabadong-kabado daw, at halatang stressed na stressed. Yung mga taong walang kasalanan, kahit anumang akusasyon sa inyo, makikita niyo yan eh. Yung disposition nila ay positibo pa rin. Fresh pa rin. Pero itong si Harry Roque, tignan niyo namang itsura. <laughs> Ang daming nakapasan or pasanin nitong si Harry Roque. Mga bagay na dapat talaga'y bumalik sa inyo dahil kayo po ay gumagawa ng kabulastugan, pinaglololoko niyo po ang taong bayan at kayo po ay mga traidor sa ating bansa. Ganyan po ang napapala niyo. Sigurado tayo, babalik lahat yan sa inyo ng doble-doble. So sa puntong ito, hindi na nakakatulog ang mga katulad ni Harry Roque. Kabado na dahil siguro nga totoo na dahil sa kanilang pansariling ambisyon, nagawa na nila lahat o ginawa nila lahat kahit masadlak na sa kahihiyan, maisanla ang kaluluwa <laughs> sa kung kanino, at madamay na rin siyempre ang kani-kanilang pamilya dun sa sinasabi ko ang kahihiyan. So ganyan. Ganyan ang sistema na itong mga ganito. Ganyan ang sistema ng mga katulad ni Harry Roque. Kawawa rin. <laughs> Sabi niya, if our only basis daw is the organizational chart naming me as legal counsel of Lucky South 99, yun nga. May mga testigo na po na itong si Harry Roque ang totoong legal counsel na itong mga illegal na pogo dyan sa Porac, Pampanga. Uy, bukod dun sa dokumento na may kaugnayan doon sa personal assistant nga na itong si Harry Roque, meron din daw na mga bank documents na na-recover dyan sa mga pogo hubs na yan sa Pampanga. Illegal na pogo hubs. China-challenge daw na itong si Harry Roque si Senator Risa Hontiveros. Kayo po talaga ang may ganang man-challenge. <laughs> Ay sa bandang huli, kayo po ang mapapahiya niyan. Ngayon pa lang napapahiya na kayo sa taong bayan. Ngayon pa lang obvious na obvious na at halatang halata na kayo ay kabado, kayo ay aligaga, at hindi na malaman kung anong palusot pa ang gagawin. <laughs> Diba? I am not and have never been a legal counsel to any illegal pogo. Neither was I a counsel to Lucky South 99 Incorporated. Okay, adi, ganon, kung yan ang sinasabi mo. Patunayan mo yan. Dahil yung mga taong nag-aakusa sa'yo, may mga hawak na patunay din. I also did not participate in preparing Lucky South's organizational chart, which identified me as their legal counsel. Okay. Hindi ka ang nag-prepare. Oh, ay sino nag-prepare niyan? Hanapin mo yung nag-prepare, busalan mo, at iligpit mo na rin. <laughs> Dahil dyan, kasi ay mapapahama ka dahil sa chart na yan. Good luck.